So ayan, magandang magandang hapon ha. Ah, magandang maganda palang ano, tanghali. Tanghali na, medyo, medyo patanghali na oh. Kaya ang aking tao, nag, uh, nagsakay siya na para magdispunte. Tuloy ang andar ha. Tayo nagpapaumpisa na uli ng pagpapatanim. Ngayong ano ito, ayan oh. Tao ko oh. Kaya trabahong tamad, nakasakay oh. Kanya ha. Hmm, may payong pa. Ito, alam niya. May payong pa yan ha, walang init. Oh. Kahit maghapon yan oh, walang init siya oh. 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 Walang init yan. Hmm. Sige lang sakay sa kanyang kabayo. Ayan oh, kita no. Nandito tayo sa gulian. Nagpapaumpisa na tayo ulit pagputik. Pagpaputik. Dahil itatanim natin, R C eighteen ang ating itatanim. Para laban lahat sa panahon. Ayan oh, ang ganda, ang galing ano? Ha? Ang galing. Ang galing ng uh, technology ngayon oh. Hmm. Tuloy na yan. Mababasagin ng maayos.
Pa, bigyan mo ako dali.
Dispunte. Oh.
Ako!
Oh, ha? Oh, kita nyo? Ano? Ang galing, ano? Hmm. Sige, ang ganda ng aking kalo. Ang aking traktora, oh. Saka yung tao. Yan ang mga tao. Nagpapako sa tauhan. Para sa trabaho tamad. Oh. Ayan, ha? Hmm. Ayan, oh. Hmm. Ayos. Hmm. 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 Sige, yung aking anak, halilay. Hmm. Sige. Oh. Oh, sige.
Hang!
Sige.
Mabigat pala nito.
Hawakan mo lang yung clutch pag yung para hindi tumakbo. Oh, sige. Hmm. <laughs> Oh. Hmm. Ayan. <laughs> Baba. Hindi kaya. Hmm. Hmm.
Akala ko maluwag. Mahirap po talaga. Mabigat sa braso, masakit.
Maluwan lang. Hindi mo nasanay.
Hirap na i-control. Pagka talaga di ka maalam, mag-arte lang para may pang video.
Hmm.
Ayan!
Sige. Okay, ha.
Hindi ka makakaya. Akala mo, ay wala kasi nakaupot yan na mabigat, mahirap.
Ito. Hmm.
<laughs> Naka-experience.
Hmm.
Suyod ang tawag dyan. Suyod.
Hindi pa kasi tayo, oh.
Yan, nagdumi pa ng pako.
Ah.
Saan na ako maghuhugas?
Lalim to. Ayos, ha? Kamami, ha? Ayos.
Akala niyo sa katulad namin magsasaka, hindi babasta ang trabaho.
Hmm. Tira na, boy. Ang camera. Tira, tira na, boy. Pag nangyari. Okay, ha? Sabi ko muna, mama.
Ay, ako din. At pag may payo ko.
Okay. Hmm. Ayan, oh.
Ayan si Kamami, nagsisimula na naman po na magpaka ng palay. Magpapatanim na po ulit. Preparasyon po ulit ito. Mga ka-farmer, mga kamami. Ayan po, nasa gitna po kami ng aming kabukiran. Ayan po, ang aking partner.
Sige.
Walang iba kundi si Papa DHING T V. Yan po, inyong subaybayan ang kanya pong video, ang kanya pong lahat ng YouTube.
YouTube channel.
Yan, ito po. Yan. Dito po kami. Yan, sa aming
Magaling tao ko, oh. Ha?
po.
Okay, ha? Okay, sige. At, uh, uwi na kami.
Yan. Thank you for watching, mga kamami. Thank you, Lord.
<laughs> Okay, ha?
Ah, kahit sa gitna ng kainitan.
Ayan, oh. Kita naman yung ating halamanan. Hmm. Itong sili. Ah, ayan, bumubunga na. Bumulaklak na. May bunga na yan. Di ba, may medyo lumalabas na ang bunga, oh. May konti na, ayan, oh. May bunga na. Batang bata. Hmm? May bunga na yan, oh. Hmm. Hmm? Okay. Okay, mga guys, ha. Maraming salamat sa inyo, oh. Saka, sa inyo walang sawang pagsubaybay ito, oh. Ito talaga aming bukid, yan. Hmm, sige, ha. At nanguha kami.
Alin nga, dalhin.
Yan, dalawa yan, dalawa. Yan, yan lang ba isa.
Mayo yung isa.
Okay. Ito, may dala kami gabi.
Dala kami gabi. Yan, sige. Punta na. Ano? May dala kami gabi, gulay, kung ano-ano. Nako, tapos hindi ko pala nadala aking damit. Papalit sana ako. Basa-basa ako. Yain na. Yain na, mama. Tayo may sakay ng tricycle pa uwi na. Uh. O yan, ha? Ito ang ating mga gulayan. Talaga naman. Oo. Siksik, liglig, umaapaw ang bunga.
Kita mo ka?
Awa ng Diyos. Hmm.
Kita mo ka? Nagsuyod.
Hmm, sige.
Mas maalwan daw yan pero mahirap.
Maraming salamat, ha. Hmm. Ito ating bagong sili. Bagong talong.
Ay, walang kalaban.
Hmm. Yan, oh.
Walang kalaban. Kuha ka pa ng isa.
Bagong sili at bagong talong.
Panglaban.
Nasa bungad lang pala, papakahirap ako sa sunod.
Hmm.
Panlaban ho ni Totoy.
Sige, ha. Hmm.
Kumuha ka pa ng isa, isa pa.
Hmm. Diyan, oh. Hindi ka lang kuha dyan, oh. Hanap pa dyan sa mga sagingan.
Mamaya doon sa may tabi.
Oo nga, eh lang pala, sa dinadaanan natin sa uluhan.
Oh. Dami-dami.
Kalaan.
Asa?
Okay, ha. Oh.
Laki, kumuha ka pa ng isa.
Uwi tayo.
Ganito yung namatay, di ko napakain.
Wait lang.
Okay, yan, oh.
Iwan ko lang ito dito.
Hmm, sige. Uwi na kami. Mga kaibigan, talaga namang madami kaming karga sa aming tricycle. Kami pa uwi at tanghali na. Napunta pa kami ng bayan. Ayan. Dine, dine, Beng. O, dine. Uh. Tay, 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 tay. Oh. Okay, ha? Maraming salamat. Uh. Uh.
Tignan mo ko tingnan.
Tira ng aming <laughs> tira ng aming ano, styro. Okay, guys. Ah. Maraming niyog. Laglag din eh sa aming niyugan. Maraming niyog din sa aming niyugan, laglag. Ah. Ang init. Okay, mama. Bye-bye na. Marami laglag sa ating niyugan. Sige, bye-bye na. Kayo yun, kuha yun.
Bye-bye!
Bye-bye. Marami laglag. Hmm, ganyan. Tuyo na. Ayun, tama. Tagitik na. Sige, bye-bye na. Bye-bye na.